Dik, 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 dik. Hi guys, good morning. Welcome po sa ating vlog. For today's video guys ay update lang po tayo sa ating mga biik. Ayan po guys yung ating mga biik. Ayan. Bali, 32 days na po ngayon. At saka pinapakain po natin ito ng pre-starter. Nakaubos na po ito ng 1/4 bawat isa. Bali, sa isang araw, bali 2 kilo po maubos nila sa loob ng isang araw. Ayan. Ayan po guys yung ating mga biik. Marunong na po sila uminom sa pig drinking. Ayan. Saka ito guys, oh, yung ating mga biik ngayon. Mga malulusog po sila. Saka hindi pa po natin ito na purga. Bukas po ay pupurgahin na po natin ito. Kawawalay lang po natin ito noong ika 30 days, pero hindi po tayo nagpurga kaagad kasi po ay para <clears throat> hindi pa po sila may stress. Ayan. Gamit po natin ito ng pamurga guys ay injectable. Yung ivermectin. Ayan po guys, marunong na po sila uminom at ayan. Saka papakainin po natin guys ng pre-starter. Ayan guys, pakakainin po natin sila ng pre-starter. Ayan. Dik, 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 dik. Malalakas na po sila kumain guys. At saka kapag bibili na po yung mga buyers natin ay hindi na po sila mahirapan sa pagpakain kasi po ay sanay na po sila kumain. <clears throat> Pati mga gulay-gulay guys. Ayan, marunong na po sila kumain. Oh. Malalakas na po. Ayan. Ayan po yung ating mga biik updates. Ayan. Malalakas na po sila kumain at saka pinakain po natin na ito ng pre-starter page. Ayan po yung ating mga biik guys. Hindi na po mahirapan ngayon yung ating bibili guys ng mga biik kasi po ay mula D5 ay pinapakain na po natin ito ng piglet booster. Ayan.
Para matuto po sila. Pero ngayon wala na, natuto na talaga silang kumain ng mga feeds guys. Ayan. Saka unlimited po sila sa tubig dito guys. Ayan po yung kanilang inuman. At saka mayroon pong sa itaas yung kung gusto natin magpatining. Ayan. At saka pinapakain ko na po ito guys ng mga gulay-gulay para po ay masanay po sila. At yun lang po guys, maraming maraming salamat po at sa panonood ng aking video. At God bless you po and more power po at magandang buhay po sa atin lahat, mga kaparming. Ayan, kumakain pa po yung ating mga biik.